Sa amin?
No?
Hello guys.
Ah, oo, pa doon.
Good afternoon everyone.
Pag nag-bolt kami.
And guys, uh, <laughs> naglalakad kami ngayon guys. Uh, mga ambon-ambon dito ngayon sa Lithuania, sa Vilnius. Lamig. Ayan. Galing kami simbahan guys. Lamig.
Hindi malabas yung kamay.
Hello guys. Uh, good afternoon guys. Oras natin dito ngayon sa Lithuania, alas dos ng hapon guys. At uh, tayo ay pupunta ng Norfa. Mamamalengke kami para sa budget namin sa isang linggo guys. Ingat kayo guys. At uh, nawa ay makabili kami ng masasarap na pagkain guys. Salamat guys!